Kahulugan ng palaka bilang isang Yamashita Treasure na marka. Dahil sa marami ang humihiling sa kahulugan ng palaka o frog bilang isang markang iniwan ng mga sundalong Hapon, ito na ang bidyong inyong pinakahihintay. Pero bago tayo magpatuloy, meron akong nabasa na isang komento na nagbigay ng isang kahulugan nito. Ayon sa kanya ay tumayo ka daw sa kinalalagyan ng palaka at lumundag ka sa bahaging direksyon kung saan ito ay nakatingin. At sa lugar kung saan lumapag ang iyong mga paa sa paglundag ay diyan mo ito huhukayin. Pero ang sa akin, medyo may pagkakomplikado ang pagbasa sa isang palakang marka. Kung susuriin mong maigi ang isang hugis ng isang palaka, ano ang maaari mong mabuo na marka nito? Ang isang palaka ay binubuo ng dalawang arrowheads na nakaturo sa magkabilang panig gaya ng iyong nakikita sa ilustrasyon na ito. Ang unang arrowhead ay ang kanyang ulo at ang pangalawa naman ay ang kanyang puwet o bandang likuran. Pero ito ang mas importante na dapat mong malaman. Ang arrowhead na ulo ng palaka ay nakaturo sa isang direksyon na pataas. Samantala, ang arrowhead naman na kanyang puwet ay nakaturo sa direksyon na pababa. Mas malinaw mo itong mapapansin sa side view na anggulo ng isang palakang marka. Dahil sa binubuo ng dalawang arrowhead ang isang palakang marka, maaari natin itong tawagin na double arrowheads with opposite directions. Ang isang nais ipahiwatig nito ay maaaring may dalawang magkahiwalay na deposito. Pero maaari na ring isa lamang ang nakatagong deposito na nasa direksyong itinuturo ng isa sa dalawang arrowheads. Sa madaling salita, ang palakang marka ay nangangailangan ng karagdagang marka para mas lubusan mong makumpirma kung saang direksyon o bahagi ang kinalalagyan ng nakatagong deposito.
Ngayon, gaano naman kalayo ang distansyang itinuturo ng mga arrowheads ng palakang marka? Unahin muna natin ang arrowhead na ulo ng palakang marka. Dahil sa ito ay nakaturo sa isang direksyong pataas, ang ibig sabihin nito ay kailangan mong tahakin ang direksyong ito ng may kalayuan. Wala itong espesipikong isinasaad na distansya, kaya sa wikang Ingles, ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang far distance o malayong lugar. Pero maliban na lamang kung ang palakang marka ay may karagdagang nakaukit na markang nagsasaad ng isang eksaktong distansya. Pero kung sadyang wala, kailangan mong tahakin ng diretso ang direksyong itinuturo ng arrowhead hanggang sa makita mo ang kasunod na marka. Ang ikalawang marka naman na puwet ng palaka, ito ang may mas magandang kahulugan. Dahil sa ito ay nakaturo sa isang pababang direksyon, ibig sabihin ay malapit lamang ang nakabaong deposito. Kaya ito ay maaaring nasa gilid lamang ng palakang marka sa bahagi na eksaktong dulo ng puwet o arrowhead nito. Maaari na ring nasa ilalim mismo ng palakang marka ang nakabaong deposito. Sa kabuuan, ang isang palakang marka ay tulad ng mga markang X, puso at marami pang iba na nangangailangan ng mga karagdagang marka para mas lubusan mong makumpirma ang kahulugan nito. Kaya mas maiging kalapin mo muna ang buong paligid kung may mga karagdagang marka bago mo ito subukang basahin. Pero bago ang lahat ng mga bagay na ito, mas importante pa rin suriin mong maigi na ang markang palaka at ang bawat mga karagdagang marka sa paligid nito na iyong natagpuan ay lehitimo. Para sa mga kasagutan sa inyong mga komento, ito ay maaari ninyong mapanood sa aking ikalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt. Sa Facebook naman ay sa aking Facebook page na Treasure Hunt Club. At bago tayo magtapos sa bidyong ito, ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay Erlo N. Chavez. Shoutout kay Lois John Conato Ortiz. Shoutout kay Baby Yob o Nelboy Montes from Maramag, Bukidnon.
Shoutout kay Nel Ezekiel Recto from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Shoutout kay Al Dumagat Dicen na may proyektong isang malaking deposito pero nahihirapan sa napakatigas nitong bagay na siyang humahadlang sa kanilang pagpapatuloy. Ang masasabi ko dito ay may tamang paraan para basagin ang bagay na yan. Pag-aralan mo lamang itong mabuti at mababasag mo na rin ito. Shoutout kay Cristita Lanzaderas from Calayugan Sur, Lun Bohol. Shoutout kay Jendricito Golf from Zamboanga, Sibugay at sa lahat ng mga ka-TH dyan sa Diplahan na patuloy sa paghahanap ng kayamanan ni Yamashita. Shoutout kay Jovenel Tingson Mansiba na may isang kahilingan ukol sa kanyang mga natagpuan na marka sa kanyang lugar. Ito ay aking sasagutin sa pamamagitan ng isang video na aking ia-upload sa kabilang channel o page. Shoutout kay Jason Hanyagan Buntao from Bohol. Shoutout kay Barcenas Amorin Juancho from Qatar at siya ay isang masugid na taga-subaybay. Shoutout kay JP Baligwat Perocho from Bukidnon. Shoutout kay Glenn Liquido from Mindanao na may isang video na kanyang napasa. Susubukan ko itong hanapin sa aking inbox. Shoutout kay Gary Macyon from Baguio City. Shoutout kay Rorong Jimao Batao na may katanungan sa isang kamay na marka. Ito ay akin nang nasagot sa isang video na aking in-upload sa kabilang channel o page. Shoutout kay Wency Walog from Canlaon City na nagsasabing maraming mga signs sa kanilang lugar. Ang masasabi ko dito ay ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng kaalaman hanggang sa mabasa mo ng tama ang mga markang iyan sa iyong lugar. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.